Living life every day, late at night, not okay. All I want, and I pray.
Hello everyone! Maulang hapon! Grabing ulan dito sa amin guys. Oh. Ito na mga alaga kong mga chicken guys. Oh. Giniginaw na oh, dahil umuulan. Tingnan natin sa labas guys. Ayan guys. So, sige na lang ulan dito sa amin. Oh, ayan oh. May guava na pa dyan guys, oh. Daming bunga yan guys. Mga 7 ang bunga. May lemonsito pa dyan. At saka may mga lansones. Ayan oh. At saka may mga rambutan. Oh. <clears throat> Anong klaseng bulaklak yan? Halaman na yan guys. Di ba ang ganda guys oh? May tinik yan siya guys. Tinanim ko yan. Laki na oh. Update ko lang guys sa panahon ngayon. Oh. Grabing ulan, 5 araw nang siging ulan ito sa amin. May masamang panahon na naman. Kuha muna tayo ng bigas guys. Pakain natin sa ating alagang manok. Oh. Grabe ang lakas ng ulan guys. No? So guys, pang bigay natin sa ating alagang manok. Ayan, oh. Kain.
Grabing ulan guys, oh. Mga alaga ko guys, oh, pang ginaw. Ginaw, mga alaga kong manok. Grabing ulan guys. May low pressure area kasi ngayon. Ang dilim na panahon. Ang mga manok ko guys, oh, giniginaw na. Oh. Dali, kain na kayo. Oh. Kain na kayo dyan. Hindi kayo makapasyal kasi ang ulan, no? Diyan muna kayo kakain. Kain lang kayo dyan, mga alaga kong mga chicken. Yan guys, oh. Mga alaga ko yan guys. Apat yan sila. Ang iba, nasa na. Giniginaw na yan kasi sige lang ulan. Walang mahanap silang makain kasi sige ulan. Maulang hapon. Grabe ang ulan guys, dito sa amin guys. 5 araw na umulan. Salamat sa inyong panonood guys. Thanks for watching. Bye bye.